Uy, Cedric, mukhang may lakad ka ngayon ah.
Ah, oo, may bibilhin lang, Kuya Dong. Pero teka, tapos na yung project nyo, di ba? Bakit hindi nyo binalik sa dati ang kalsada?
Tama ka, Cedric. Tapos na nga ang paglalatag namin ng pipe pero hindi pa tapos ang project. Nagsasagawa pa kasi kami ng hydro testing para makasigurong maayos ang paglalatag ng bagong pipe. Kailangan namin matiyak na walang tagas ang mga bagong pipe bago namin gawin ang permanent restoration ng kalsada. Ayaw naman natin na bago ang mga pipe pero may NRW agad, di ba? Ito ang dahilan kung bakit may nakikita kayo mga naka-temporary restoration lang na kalsada.
Gaano ba katagal ang hydro testing? Hindi ba pwedeng ibalik nyo na lang muna sa dati ang kalsada?
Pero hindi kasi practical ang mag-permanent restoration agad ng kalsada. Lalo na kung may makita kaming kailangan pang i-adjust sa mga bagong pipes. Kapag nangyari ito, kailangan natin ulit bungkalin ang mga kalsada. Bukod sa sayang ang resources, mas matagal din ang abala sa mga motorista dahil sa mas matagal na construction. Pero huwag ka mag-alala, sa oras na matapos ang hydro testing, makakasiguro kayo na ibabalik namin sa original na kondisyon ang kalsada.
Pero paano naman ang safety naming mga motorista habang temporary pa ang restoration nyo?
Priority namin ang safety ng lahat, kaya sinisiguro namin na maayos at safe pa rin ang madadaanan ang mga kalsada habang naka-temporary restoration ito. Nakikipag-coordinate kami sa mga barangay, lokal na pamahalaan, at maging sa national government agencies tulad ng MMDA at DPWH para sa traffic management plan. Pero pakiusap pa rin namin sa mga motorista at pedestrian na laging maging maingat tuwing mapapadaan sa aming work sites.
Tama naman, dapat pati kaming mga motorista doble ang ingat. Salamat sa pagpapaliwanag, Kuya Dong. Mas kampante na ako ngayon. Pero syempre, mag-iingat pa rin ako.
Salamat din, Cedric. Natutuwa kami kapag inaalam ng aming mga customers ang ginagawa naming proyekto. Importante na informed kayo. Ingat ka!